Hi guys! Welcome to my channel, Momshie Lyn Angelo's Vlog. Ayan, alas 7:30 na guys, nagsara na ako ng ano, para may time pa ako magbilang ng kinita natin sa araw na ito. Sa araw na ito lang ito guys. Today is Friday. So it's 14 of March. So ito na lang guys, tapos nakaligpit na ako lahat. So habang naghihintay ako ng mga customer, nagliligpit na ako. So mayroong humabol. Okay, so nakabenta na naman tayo. So hindi, salamat sa Diyos at hindi na talaga ako nasisiro. May benta at may benta talaga guys. Kaya tiyaga lang talaga. Yun ang kalaban mo dito, yung antok, yung pagod. Pero hindi naman ako nakapag ano, yung nakikipag ano, yung hindi ko pinipressure yung sarili ko. Naka-idlip din ako kanina guys ha, yung mga bandang alauna, alas 2 na wala masyadong tao yan. Itong hapon na talaga. Diyan ako pagod guys eh, yung magsabay-sabay na sila. Nag-iisa lang ako. Tapos may one time nangyari ba sa inyo to guys, mga kasari, na nainip na yung ano kasi apat silang nag-aantay, ako lang ang tindera. May bibili ng coke, may bibili ng ganito, may ganyan, ganyan. Siguro nainip, umalis na lang yung isa doon, lumipat sa kabila. At tandaan ko naman siya. Tapos, Coke din naman, may Coke din naman ako. So, nainip siya kasi siya yung parang pinakahuli. Sabi niya, siguro sa isip niya, ay, dito na nga lang akong bibili kasi siguro nagmamadali. Okay lang naman yun guys. Walang problema sa akin. Yun nga lang, yung nakakapagod, yung natataranta ka. Kailangan presence of mind, yung pagsukli mo, kasi malilito ka eh. Kasi bibili siyang ganyan. Tapos magdadagdag na naman ng pera, may bibiling ganito, tapos dagdag na naman siya ng bibilin, tapos ganun-ganon. Dagdag-dagdag siya ng pera, so malilito ka ngayon, tapos sabay-sabay pa silang ano. Yung iba nakakapag-antay naman guys. Yun nga lang talagang, tapos after nun guys, pag nakatapos na sila, wala na akong customer. <sighs> Oh my God. Sabi ko, kalma lang, kalma lang, sabi ko. Dahan-dahan lang, hayaan mo silang mainip. Gusto nila lumipat sila sa kabila. Basta ako, iniisip ko yung mga bayad nila. Kung minsan kasi guys, kailangan mo pang magsukli, ganyan. So, minsan wala akong panukli na ano na, ayaw naman yung susuklian mo sila ng puro barya. So, kailangan din natin ng barya guys. Eh. Kailangan natin ng mga barya. Ganyan. Yung iba nagbabayad ng eksakto, yung iba naman nagbabayad ng 100, kailangan pang suklian, tas ang kukunin lang 13 pesos, mga ganun. So magsusukli ka, magsusukli ka. So maiinip talaga. So hayaan mo. Ako okay lang sa akin kung lumipat sila sa kabila. <chuckles> Minsan naman kasi, ano, dito din lumilipat sa akin yung iba. Kasi makikinig ka minsan eh, makikichismis ka, pero hindi yung nakikipagmaritesan ka, yung naririnig mo lang. Tapos ikaw nang bahalang umintindi kung sinong pinag-uusapan nila. Ganun. Okay. Halimbawa, ay dito na! Dito na nga lang tayo. Kay Tita Jo. Layo naman dun eh. <chuckles> Malayo daw dun. So dito na eh, tinatamad na silang pumunta doon. <chuckles> Dito na lang. Kaya kailangan talaga, meron talaga akong yung mga hinahanap nila. Eh, bukas magpapa-deliver ako ng ano, yung hinahanap talaga nila yung ano guys, yung Royal sa bote, Royal Sprite, eh, wala pa tayong ganyan, pero ngayon meron na. So, bukas mamimili ako. Doon ako sa bayan, punta sa bayan guys, doon sa Inchik, yung binibilhan ko ng mga school supplies. Marami akong gustong bilhin doon. Tapos, hopefully makabili tayo ng tuyo. May naghahanap sa akin ng tuyo. Yung suki ko talaga dito. Tinatamad daw siyang pumunta doon sa kanto. Nung sarado daw ako, doon sila bumibili sa kanto. Eh, siyempre, medyo may edad na rin, senior, eh, mas gustuhin na nila yung malapit. Kaya, swerte rin ako. Ako lang yung store dito na meron ako one-stop shop na meron naman dun, ano, kumpleto, pero malayo. Yung sumunod, ako na nga. So, yung mga taga rito, napansin ko dito, walang mga tindahan-tindahan dyan. Ito, nanggugulo na naman ito. Ano. Napansin ko dito sa may banda sa amin, walang mga tinda-tindahan. Meron man malayo na doon na. Pero ito talaga itong mga kapitbahay ko dito, mga tatlong kalye. Dito nakakarating sa akin. Napapagod na sila kasi doon pa sa dulo. So, gano'n na nga. So, ito yung benta natin guys. Meron na tayong, bibilangin ko lang guys. Ito talaga. Hindi ko maano yung actual bentahan guys eh, kasi hindi naman yung parang maya-maya meron eh. Maya-maya meron, hindi. Hindi ganun guys eh. So, meron na ako ditong, ang papel ko dito ay 360. May 360 na ako dito guys. Papel lang yan ha, yung bills. Eh, ito pang ano, barya. So, bibilangin ko pa to guys. So, kadaming barya, puro barya mga binibili nila guys. 360 na ako. So, meron ako ditong 100 na tig-20 na. Ayan. Bibilangin lang natin guys.
So, ito, 500 na to. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, may 60 pa dito. 60, 70, 80. Ay, 60, 70, 80, 90, 100. O, naka 600 ako, <laughs> guys. 621. 621, guys. Oh. Ito, 100 na to. Ito. Ay. Ito, 100 to. Ito, 100. Ito, 600. 621. Ayan. Hindi na masama, guys. Hindi na masama. Naka 600 tayo. Yay! First time natin, guys. Ngayon lang tayo naka 600. Nung nakaraan, 500. Tapos bumaba, bumaba. Naging ano na, naging 100 plus, mga ganun. Tapos tataas na naman. Ang sales natin, tataas naman, mag 200 plus. Minsan, bababa na naman. Tapos, mag 300 plus na naman. Yung pag ganun, up and down ng ano eh, hindi kasi pare-pareho ang sales talaga. Eh, nagkataon lang talaga ngayon may mga bumili ng ice. Kaya gagawa pa pala ako ng ice, guys. Ay, nako. Ang daming bumili ng ice. Kaya yung ice ko doon, ilang piraso na lang. Sobrang tindi ng init, guys. Kaya ako, dito na ako natutulog sa baba. Hindi na ako natutulog sa taas. Doon sa kwarto ko. Sa sala ako natutulog. Meron na akong airbed. Yan. Nakakagalaw na ako ng gusto kasi malapad na. Kasi mga barya na yan, guys, ilalagay ko yan doon sa ano, papalitan ko yan ng mga buo para yung ano, yung dito, ito yung puhunan. Puro papel siya para hindi siya mabigat. Itong ano, meron pa nga dito ano, ito yung sa, yung wallet na ito, ito yung sa ano, lagayan ng mga sales ko. Itong puhunan, ito kung ginagawa, hindi ko ginagalaw to. Pinapaikot ko. So bukas, papaikot na naman ako, guys. May barya ako dito. Ito yung sales. Kailangan mapalitan natin to kahit 20 pesos para hindi siya mabigat. Yung mga barya, guys, dito ko nilalagay sa ano, sa mayroon akong lagayan. Guys, oh yan. Yan ang mga barya ko. Yan, dyan ako nagpapabarya.
Yan. Pera ko yan guys ha, hindi yan sales. Pera ko mismo yan, lahat ng mga barya, diyan ko nilalagay, pera ko. Kaya pag ano, meron akong bibilhin dito sa tindahan, doon ako kumukuha. Kasi pera ko yun. Pinapapalitan ko nga. Pinapapalitan ko ng para may buo. Para yung ano, yung ating puhunan o yung mga sales natin dito ay buo. Mga bills. Para hindi siya mabigat. So, ano natin, babawasan natin ng 10% guys. 621 times 0.10 lang. Yun lang naman yun. 600 plus di 60, ano? 600 plus, di ba? 60 ang ano ko, ang aking, natin ha, 621 times 0.10%. That is 62 pesos ang ating tubo. Ang laki na nun guys. So, kukuha ako ngayon dito ng 62. So, yung barya guys, may 50, may 50, 15, 60. So, babarihan ko na siya. Ganun ang ginagawa ko guys. Para meron din akong pangbarya na mga papel na 20-20. Ayan guys. So, nabuo ko na. Wala nang barya. Meron pang barya ko, pero binuo ko na yung mga barya na tig piso, binuo ko na ng 20 pesos. So, ito na lang yung barya ko. Dati mga piso-piso yan, so binuo ko. So, ito na yung aking sales for this mula nung ano, mula nung namili ako, hindi pa ako namili ng na hindi naubos. Ayan, nakaipon na naman tayo ng 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10,000, 1,110, 1,110. So, meron tayong delivery bukas. Sabihin na natin nasa 500 plus yung ano, yung soft drinks bukas. So, 500, tapos may ano, may 500 pang ano natin, pang bili natin ng mga, kunti lang naman yung bibili ko sa bayan. Mga ballpen lang, pen, glue. Magkano naman yung ballpen? Isang box. Tapos papel na mga grade 5, grade 4, grade 5 na papel. Tapos glue, tapos Ballpen, bulak, yun lang. Yun lang kasi kailangan yung tuyo talaga. Kasi dami naghahanap ng piso guys. So ito, di, may barya na ako guys. Itong barya nito guys, ibubuo naman natin. Gagawin natin itong 1,000. Para itong barya na to, magiging akin naman to, magiging ito naman yung magiging panukli kong barya, para hindi naman ako din maubusan ng mga baryang coins. Kailangan natin, alam niyo ba minsan guys, naubusan talaga ako ng coins. Ang hirap magsukli guys, wala mga ganun. Mahirap. So kailangan meron talaga ako maraming barya o papel. At least kahit mga 50, 20, mga ganun. Pag sinabi kong ano, pag malaki-laki na yung pera may guys, yung mga sales, pag ang pera nila 1,000, yan, meron ako. Yung pag sinabi ko, magkano pera niyo? Wala pa akong panukli. 1,000 ba naman guys? Kung isang bumili dito, 13 pesos ang kilo, 1,000 yung pera ko. Eh, wala ako. Okay lang, di ka bumili sa akin. Wala din akong panukli sa'yo. <laughs> Wala akong panukli sa kanya. Panukli ko sa kanya, 1,000 din. Diba? So ito, bubuuin ko naman ito para bukas, ang ibibigay ko sa yung delivery bukas, 1,000. Papalitan ko ng buo ito. Tapos yun ang ibabayad ko sa kanya bukas para mabaryahan na naman ako. Tapos yung gagamitin ko, dadalhin ko pang bili dun sa bayan bukas, buong 1,000 rin para mabaryahan naman ako. <laughs> Ganun lang. Utakan na lang natin guys para hindi maubusan ng barya. So yung mga kasari ha, ganyan ba kayo? Ganyan ba style niyo? Sinong relate? Alam ko, ganyan din ang ano, sa style ko kasi hirap tayo sa barya, di ba? Kailangan natin ng mga barya. Lahat na. Kita niyo yung ano ko. Ayan, yung mga miso ko. Ayan. Tapos, tig-10 ko tsaka 20. Dito, konti lang. 10 tsaka ano. Ito, ang dami. Ang bigat. Ito, tiglilima. 800. Yan yung aking ano, mga pangtapal ko pag naubusan ko ng barya. At dito po ako kumukuha ng panggastos ko dito sa tindahan ko. Kasi pera ko to guys, hindi ito sales ha. Pera ko to. Lahat ng mga barya ko pera, dito ko nilalagay. Pag bibili ako ng ano, ganyan, halimbawa, kape. Kuha ako dito. Tapos dito naman yung lagayan ko ng mga sales ko. Dito naman. Dito yung barya.
Dito yung papel. Sa ilalim yung papel. Ayan, guys. Kasi itong lagayan ko ng ano, sales ko guys, di ko na pinauubusan ng pera yan. May pera yan guys. 5 piso. Nilalagyan ko, hindi ko siya walang laman na yan. Lalagyan ko siya ng lagi may 5 piso ang bibigay. Kaya mo ng barya. Ayaw mo naman nung ano, ayaw mo naman nung papel, hayaan mo ng barya. Kasi, alam mo guys, ang isa sikreto ko pa guys, naglalagay ako ng, alam niyo yung ano, laurel. <laughs> Laurel guys, lagyan niyo ng wallet yung ano. Saan ba yung laurel dito na wala? May mga laurel itong mga wallet ko guys. Pampaswerte daw ito. Wala man, eh. Ayan lang guys. Maniwala kayo. Minsan alam ko nagmamadali ako. Minsan guys, pag nalalaglag, meron pa ito. Guys, ayan, laurel yan. Nilalagay ko sa wallet yan. Hindi ako makaubos yan guys. Tsaka ito mahiwaga matagal ko itong ginagamit guys. Ever since na nagtinda ako yan. Binili ko sa Binondo. Tapos nablessan ito guys. Napakaswerte. Hindi ako naubusan ng barya sa wallet. Wala yung barya guys. Hindi naman tayo naghangad ng ano sa barya. Tsaka ito, pangpaswerte. May tindahan ka. Naniniwala ka. Wala namang masama kung maniwala ka. Hindi ka naman mamamatay. <laughs> Basta't mananalig sa Diyos. Mananalig sa Diyos ang ito. Bago ka magbukas ng tindahan, dasal ka muna. Nagdadasal muna ako guys sa Diyos. Bless my store. Whatever ano, sales will come. Thank you so much. Pinapasalamat ko yun guys, kahit maliit lang ang kita. At least hindi tayo nasisira, diba guys? At healthy tayo nagbabantay sa tindahan natin. Yun yung mahalaga. Good health. Tapos, blessings. Basta before you pray ka muna. So, yun lang guys. Yun lang may share ko sa inyo. Napakahaba na ng aking ano. Thank you so much mga kasari sa aking naka ano dyan, mga sa Sari Sari Store. Thank you so much. God bless. Happy selling po sa ating lahat. God bless. Bye.